Pastor Mike, may pagkakaiba ba yung pagiging sakim sa pagiging selfish at excessive?
Alam mo, napaka okey na tanong 'yan kasi ang bawat isa sa atin, lahat talaga tayo meron tayong gusto sa sarili natin, meron tayong gustong mga ambisyon, gustong mga needs, and gustong mga wants, 'no?
Mhm.
Ngayon ang line diyan where dun na tayo pumupunta sa selfishness or being excessive para sa sarili natin is yung tipong parati na lang nating iniisip or inuuna yung sarili natin. Ngayon hindi po mali na alagaan natin yung sarili natin, kuhain natin yung mga pangangailangan natin, pero nagiging problema po 'yan kung parati na lang 100% of the time, tayo yung iniisip natin.
Mhm. Mhm.
Yun yung pagiging greedy or selfish or self-centered, 'no? At sa English po, I think yung mas malapit na term sa sakim or ganid is really being egocentric, 'no? Parang, pwede pa nga natin gamitin yung narcissistic sa psychology na parati na lang nila iniisip yung sarili nila, "I want more, I want that, I want this, ako na lang parati ang mauuna."
Mhm.
So yun yung problema natin, if we are not aware of that, naku, mahirap na mabuhay ng may ganyang asal.
Mhm. So ayan, parang ano, ang first level selfish. <laughs> Paano ba 'yon? Second level greed. Greedy na, greedy.
Yes.
Ayan. Tapos,
Tapos third pa po pagka hindi pa na ano sa greed, talagang excessive na, as in talagang yung tipong, yun nga yung earlier yung sinabi nating word na maluho na, na parang, medyo meron ng addiction, meron ng gustong mag-hoard, gustong marami yung kung ano yung mga possession mo or yung mga gusto mo. So that's very excessive, 'no?
oh, yun na.
Ay
Grabe na ang pagkaganid, mga kapatid. Pero bakit kaya, Pastor Mike, no, yung iba nga sa atin parang hindi nasa-satisfy?
Correct.
Laging parang sabi nyo nga, parang it's, I mean, makukonsider mo parang isang form of addiction na rin. Ano yung pinanggagalingan nito?
Well, unang-una sa kinakalakihan <laughs> natin ngayon in our world today, meron tayong tinatawag na consumerism culture, 'no?
Mhm.
And lahat po ng nakikita natin sa social media man or sa billboard or sa ating mga cellphone, makikita natin 'yan na everything is to be desired, lahat po 'yan gusto natin, gusto natin ngayon. So, ang marketing promotions natin ngayon sa all around us is really consume, consume, consume.
Want, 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 get, get, get. Di ba? Lahat ng commercials. Eh ngayon nga po, kung dati yung mga commercials nasa TV lang, ngayon nasa cellphone mo na. Kahit saan ka pumunta, tina-target ka na ng Facebook, YouTube, ads, or Instagram, or TikTok pa yan. And always, the same message is instant gratification. You want more, you get more. Di ba? Kaya nga po, yung mga tao ngayon, hindi na sila nasa-satisfy. Kahit na meron naman silang sufficient, kahit meron naman silang yung sakto lang, pero parang pag nakikita nila yung lahat na itong mga ads na to, parang, oh, gusto ko nga yan, ah, kailangan ko yan. Tapos pag nako-compare pa natin yung sarili natin sa ibang tao, oy, may bagong sapatos si ganyan, may bagong kotse, may bagong ganito. So parang, ay, gusto ko rin yan, ah. Pero tayo naman, okay naman tayo. So it's this consumeristic culture that we live in right now that really breeds, no, that selfishness inside of us. Lahat po tayo, as human beings, meron tayong innate, no, na nasa loob na po talaga natin yan. It's for our survival. We are built in with that to take care of ourselves. Pero, if we're not careful, yun nga, nagiging selfish na siya, nagiging self-centered na yung mga paggugusto natin because we are triggered by the consumeristic culture around us. So yun nga po yung reality natin ngayon.
And Pastor Mike, sa tingin nyo may malaking bagay o malaking factor yung upbringing? Yung pwedeng, ano eh, no?
Opo.
Pwedeng opposite eh. Yung sobrang in-spoil or sobrang, ano, walang-wala.
Yes. Actually, good thing po na na-point out niyo yun kasi sa pagkabata pa lang natin, when we are growing up, studies and research have shown na kung i-spoil natin yung mga anak natin, they will end up living out that consumeristic, self-centered lifestyle. And also, pagka hindi naman natin sila trinato ng maayos, meaning yung talagang ayaw natin silang bigyan ng kahit anong any toy, kahit na good boy or good girl naman sila, that has a tendency also to reverse. Pagkalaki nila, they'll feel deprived and then they'll go on all of these pursuits to try to heal their inner child. Yun po yung uso na statement <laughs> ngayon. Kaya nga po, kung deprived ka or spoiled ka, parang yung effect niya is you want more for yourself. Ako po, bilang tatay, nakikita ko na rin po to sa 2-year-old son ko na hindi ko na siya kailangan turuan na maging needy. Kasi kung may makita siyang gusto niya, talagang kukuhain niya, di ba? Or grab niya. Hindi ko na tinuturo yun sa kanya to be selfish. Pero it's very human instinct, no? Na if you want something, you get it for yourself. And that's why grabe yung role ng mga parents sa buhay ng mga anak nila. Kasi we have to see that, spot that, and actually nurture it towards, oh, let's learn to share with your friend.
to give this to kuya or to ate, 'di ba? So, at a young age, ma-apprehend mo na agad yon and matuturuan mo sila, okay, it's not wrong to want those things, pero meron pong limit yon na hindi lang lahat para sa atin, that we need to share.
Yes. Oho. Oo, yun ang dapat na nababantayan at natututukan. Hindi lang yung tipong, syempre, pag nakuha niya yung gusto niya, oh, good job, diba? By himself, nung batang yon. But hindi dapat natatapos doon. Oh, what do you do next? Na nakuha mo yan.
Yeah.
Where do you put it?
Oo.
How do you use that? Or kung ano man.
Yeah.
Ano po?
So, at a very young age, makukuha na nila yon. Actually, makikita nila sa atin yon. If we are very materialistic, kung panay bili tayo ng mga gamit para sa sarili natin or we're addicted to our gadgets, alam mo po, yung mga anak rin natin, our family members, they will pick up those same behaviors from us.
Yes.
Diba?
Akala natin hindi nila napapansin, pero nag-o-observe din yan, napipick up nila kahit hindi mo direktang ipinapakita sa kanila, nakikita nila yung galaw, yung behavior, naririnig at naa-absorb nila.
So, yes. Yes, kaya nga po, naawa ako parati kasi minsan may nakikita akong mga family kahit na kumakain sila together, let's say sa isang restaurant, pero yung mga magulang ay nasa phone, tapos yung bata ay nasa phone rin, nakakaawa talaga. Tapos pagka wala silang time for each other, tapos lahat sila nasa phones lang, hindi sila nag-uusap, hindi sila nag-engage. Kaya nga po 'pag sa mga batang gano'n, they're already creating that mindset na okay lang 'to, this is normal. And then 'pag tinanggal mo yung object na yun, kunwari gadget na medyo addicted na sila, mag-aano yan, magta-tantrum yan, talagang magwawala yan kasi, "Ah, that's mine, this is, 'di ba, an extension of who I am."
Yes.
So, yung pagiging selfish natin, napapasa po natin yan sa ating mga anak, sa ating mga family members. So, we really have to be careful about it.
Ano ba yung mga basehan, Pastor Mike, para masabing, o teka, parang red flag na to, nagiging sakim na tayo, o yung ibang tao?
Yeah, so maraming signs 'yan, pero it starts with a desire for more. Kahit na meron ka na, pero parang gusto mo pa rin more, more, more. And oftentimes, nag-graduate yon for desire for excessive money or materialism. No? So yung mga, mabuti nga ngayon, meron na tayong mga apps like Lazada or Shopee, may online shopping na it makes everything convenient. <laughs> Tama po ba? Lalo na nung pandemic, lahat nadi-deliver lang sa atin. Pero kung hindi po tayo careful, ang negative side nun is materialism. Di ba?
Yes.
So, every time na may makita tayo, oh, add to cart ko na yan, gusto ko yan bilhin, di ba? Check out ko na yan sa next sweldo or sa next bonus ko. So, everything becomes a want, 'no? Kahit na hindi naman natin kailangan, pero gusto na natin. So yun, materialism yun, selfish yung heart nun. Whatever I want, I will get it. Minsan naman meron ring overindulgence, di ba? So it's not good, it's not wrong na mag-enjoy tayo sa pagkain, sa mga experiences, kung ano man yung hobby natin, di ba? Pero 'pag nag-o-overindulge na tayo, minsan nasosobrahan na rin, di ba, na hindi lang kakain ka, pero kakain ka ng sobrang dami kahit busog ka na or iinom ka to the point na malalasing ka na or maa-addict ka sa isang luho like shoes or watches or bags, kung ano man yun, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na parang one is not enough, di ba? And then you just take more, more, more. So yun yung overindulgence na tinatawag na sobra-sobra na talaga siya.
Mhm.
And thirdly, yung pagiging selfish, ito talaga, instant gratification. Ito yung nakikita kong sobrang present ngayon sa lahat, especially sa kabataan. Hindi sila makahintay. They want everything right now, instant.
Mhm. Now.
Want everything to happen now. Kung gusto mo yan, kuhain mo ngayon. So, hindi na natin natututunan yung discipline of waiting, of delayed gratification, na sige pag-iipunan ko muna yan para mabili ko yan after working hard for it, di ba?
Mhm.
Kasi ngayon, pwede ka nang humiram, pwede kang mag-loan, pwede kang mag-credit card, kahit na hindi mo pa bibilhin mo na agad.
Ang bilis. Mhm.
<chuckles> So yun yung mga telltale signs ng nagiging selfish ka na.
Mhm. Mhm.
And sa iba pang aspeto, siguro in terms of our conversation, ito rin na naisip ko lang ngayon. Usually, ito lumalabas 'to with our family or sa mga spouses natin na hindi ka talaga nakikinig. So that is also a form of selfishness or being close-minded na parang kahit na sinasabihan ka or kinakausap ka, always ikaw yung gusto mong iparating is yung view mo, yung perspective mo at hindi ka na nakikinig. In fact, minsan kahit na sinasabihan ka, yung iniisip mo na is paano ka magre-reply, ano yung ire-respond mo dun.
Mhm.
So that's actually a related sign of being very self-centered, very selfish. Ayaw mo nang makinig, you don't listen, pero always you're on the talking side. And hindi ko po alam kung na-experience niyo na po yun. Meron po tayong mga kaibigan, meron tayong mga nakakasama siguro sa work natin na ang lahat ng gusto nilang pag-usapan ay ang sarili nila. Kahit na wala namang related, wala namang kahit ano, bigla na lang papasok tapos, "Oh, ako nga ito yung ginawa ko," ganyan. Tapos nado-dominate yung buong conversation.
Mhm.
So that's a telltale sign of someone who's very self-centered, very selfish, na lahat na lang ng bagay tungkol sa'yo, 'di ba?
Mhm.
And dapat po aware tayo sa mga gano'ng bagay, mga red flag 'yan.